Ito po, dito po tayo nagtatapos. Dito po tayo ang part 2 ng
Tayo nagtatapos ng kwento.
Hindi, hindi. Ito po part 2 tungkol po sa nakita namin. At baka po merong item dyan. Baka po merong item dyan. Kaya po, babantayan po lang namin to. Sige, dito muna tayo. Huwag kang gaganyan. Lalo, <gasps> ano yung mga ka-idol? Bundok? Baka nandyan si Pacing Steve. Di ba ano Cyrus PH? Cyrus PH. Ano? Mga pangalan, tama ang pangalan. Sabi ko na PH.
Cyrus.
HP. PG. Ah, PG. PH. <laughs> Yep.
Ano dyan?
Sige, dito na lang tayo mga. Sige po, sige po.
Alam.
Ala. Oh, sige, game, game, game. Tingnan natin yung kung ano yun. Pala tayo. Tingin ko lang to. Apol! Uy, one hit! What? Bakit? Bakit? Sira ka dito. Eh, doon. Tulakin kita.
Oo, mamamatay na ako.
Mamamatay. Yeah. Ah! May papatay sa'yo.
Herobrine!
Uy, ayos na. Ang dami naman kinakain nito. Sige, game. Bye-bye. Ano yun? Ayun.
Ba't kaya ako hindi nakapunta?
Sige, dito tayo. Sige, dito.
Asa ka?
Talikod ka. Teka natin. Saan ba? Oh. Virus na yan. Teka lang.
Ikaw naka...
Ito, part 2 ng ating Minecraft na nakikita po.
Ako na dyan. Ako si sniper. Papo, di ba? Dapat ako na si sniper.
Di ikaw.
Sige. Ikaw na lang yung ito. Ikaw si Onyok. Ako si, sorry.
Ah. Ako si Onyo.
Bow fight. Oh, teka lang, para may base. Timo.
Hmm?
Wala. May butas din dito.
Ah!
Nakita mo yan? May nakita ka item?
Hmm.
<laughs> Ayun oh. Nakita ko yun. Oh, bow fight. Oh, ka. Ah, bow fight. Ano? Bow fight. Bow fight.
Saan tayo?
Oh. Oh. Kanina lang. Sige na tayo. O, di ba? Okay na. Pag pinapatay-patay lang kita eh, nagkakaroon ka na.
Wala na ako. Iniwanan na ako. Ano yan?
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Dito lang tayo.
Sige, sige.
Baka may uso. Uy, dapat magagawa din ako uso ulit.
Sulit. <laughs> Susulit ko. Uy, wag ka dito! Hala! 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 Dispose.
Hmm.
Ba't tira ka na ba, Ben? Lagyan mo nga sa tayo. Ayan. Si Herobrine. Paliwanag na natin. Teka lang. Yun. O,
Saan ka?
maliwanag na. Hindi na kailangan natin ng torch sa Minecraft pag nag-cave tayo. Kasi nakikita na natin. Ay! Eh!
Uy! Asan ka? Ano yun?
Hala. Bakit? <laughs> Uy. <laughs> Bakit ayaw mo naman? Yan. Yan. Sige, talon-talon. Mag-leap ka nga ulit.
O, di ba? Ayos.
Saan ka?
Eh, dito. Ah!
Kaya pumunta ka ulit dun sa may pinuntahan mo.
Dito.
Yun.
Galing.
Sige, sige, sige.
Sige. Bow fight.
Bow fight. Ah. Galing mo mga headshot, ha? Ako hindi na kayo.
Akin yung mga bala ko. Wala na akong bala, hoy. Ah! Ah, di ba ako nagbabow fight?
Ako nga rin eh.
Ah, di ba ako taga-pana?
Uy.
Ikaw taga ano? Akin yan.
Eto, Papa.
Yung pagkain.
Tingnan mo ako.
<gasps> Yippee!
Ayoko pumunta doon.
Ah, bakit ito mga ka-idol? Pader!
Oh!
Dito. Oh my God.
Ano to, mga ka-idol?
Saan?
Pasok tayo. Baka may portal.
Mortality.
May pinto dun, oh.
Saan?
Yan.
Saan yan? Saan? Ayun. Takot.
Saan ka? Lagyan mo ito ng multo. Lalabas si Herobrine. Ay!
<laughs> Sige, manda tayo.
Oh no!
<laughs> Saan tayo titira? <laughs> Sige, siya. Takbo na tayo. Mabo!
Lagi mo naman, tsaka lagi mo ako iniiwan.
<laughs> Uy, bow fight! Bow fight!
Yun na, malapit na. Bow fight, bow fight, bow fight.
<laughs> Ah!
Ah!
Oh, shit.
<laughs> Tapos, tapos.
Uy! Oh my, alis kasi, huwag ka dyan.
Hindi. Hindi ko makita-kita eh. Snow ba naman?
Hindi naman. Headshot.
Ala! Tingnan mo ako.
Eh! <laughs> Kabainis.
Gutom na gutom na eh. Enchant, saka may enchanted naman tayo.
Patay ka. Luto kayo. Pag, oh, patay. Luto. Luto pala kayo dito sa sword ko eh. Patay kayo. Sige, luto ka dito. Oh, luto! Di mo. Luto! Sarap talaga. Ano ko? Sige.
Yung ilaw na ano.
Oy, ano yun? Cave! Cave na naman mga ka-idol. Oy, huwag kang marang. Ayun oh, ayun oh. Oh. Ay, mga ka-idol. Huwag kang warang. Uy, di ikaw sa sniperin ko.
May sniper mo.
Ay, huwag kang magalaw. Huwag magalaw. Ako bahala dyan.
Okay.
Patay ka sa akin. Patay ka sa akin. Sige. Lapit.
May kuweba na naman.
Babu. <laughs> Hindi siya umano. Saan, saan, saan?
Ito. Ito oh. May Spider-Man! <laughs>
Sige, lapit. Sniper ako.
Sniper
Saan ka? Ngari. Zero. Sunog siya. Sunog siya. Sniper for life. Ay, siya, diba?
<laughs>
Sabi, sniper for life.
Ayun pa. Ay.
Ayun! Ano yun? Dami naman. Parang nandito yung item talaga ni Herobrine. Eh! Ayun! Ano yun?
Go, Clipper!
Patay ako. Sniper for life. Ayun! Ano yun? Bakit ka kasi lalapit?
Saka ba sumabog? <laughs> Namatay na.
Hindi mamatay kasi.
Sniper for life.
Uy, di ba headshot?
Uy, daming kuweba.
Parang
Magiging si Herobrine ako pag
nandito talaga yung item ni Herobrine mga ka-idol. Kaya po,
Paano pag kinain natin yun?
nagtatapos ang ating pong